Hello guys, ayan, dumating na yung ating order na pang ha, pang garter para sa bedsheet. Ayan, ang price is two hundred five. At ito na siya guys. Ayan. Sa Shopee ko to in order. Isa lang muna in order ko kasi oobserbahan ko kung maganda ba. Kung maganda, edi order na ng marami sa susunod. Ayan, thank you seller. Okay naman siya. Ayan, thank you so much for watching guys. Ito yung aking ina-unbox na bedsheet holder na para hindi dumadaos-os-os-os yung tatanggal yung bedsheet sa kama.